Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa bagong release nga na winner ng top 5 sa Runway Challenge. So yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre bago tayo magsimula, gusto ko muna mag-shoutout sa aking mga bagong member dito sa YouTube channel kung saan nagpa-member pa sila sa akin. Ito ay si Eddie Pin, hello po. And then kay Yong Juan, hello, hello. Si Sir Cover, hello. And then si Kitin Mochi at saka si Lakesha Yamaguchi. So maraming maraming salamat syempre sa pag-member po ninyo dito sa YouTube ko. At sana kayo din. And then of course, ayun nga, maraming salamat din sa mga nanood kanina sa live natin ng bonggang-bongga. So yon, so sa mga nagpa-super sticker at saka syempre sa mga talagang tumutok sa chika natin. At syempre sa mga hindi pa nakakapanood, mapapanood nyo po ang replay dyan. So maraming salamat. So ito na nga, syempre kanina ng hapon, naglabas nga ng resulta ang Miss Universe Philippines tungkol dito sa botohan sa Runway Challenge kung saan may pumasok na 5 kandidata. So, balikan muna natin yung mga challenge ng mga naganap dito sa Miss Universe Philippines. Andiyan dyan nga ang swimsuit challenge kung saan nag-release din sila ng top 5 at yung mga pumasok nga dyan ay sila Cavite, Hawaii, Iloilo, Quezon Province, and Southern California. And then, after neto, inirelease din naman ng Miss Universe Philippines yung up-close and personal interview nila dito sa mga kandidata. Siyempre, botohan din po to. Ang mga pumasok dito ay si Hawaii, Iloilo, Quirino, Quezon Province at Taguig. Kung mapapansin po ninyo, si Hawaii at saka si Quirino ay talagang bigla talagang lumalaban sa botohan. And then, syempre, doon naman sa ibang challenge ay sa Zonrox na po. Ito ay yung Zonrox Color Safe Casting Reel, kung saan tatlo lang po ang pinili nila at ito nga ay si Bacoor, Iloilo at Quezon Province. And then, kanina naman ay naglabas nga para sa Runway Challenge at ang mga nandirito ay syempre sa Runway Challenge ay Si Florida, Iloilo City, Leyte, Quezon Province at Quirino. So kung mapapansin ninyo, nagiging consistent sa laban ng botohan si Hawaii at saka si Quirino. And then, of course, si Leyte lumaban din. Pero kung tatanungin mo ko, syempre, doon sa mga napili natin na runway challenge talaga, yung sino ba talaga ang magagaling dito, halos wala naman dito lahat yung mga napili natin na talagang magagaling talaga pagdating talaga sa rampahan. So, nandiyan syempre si Baguio. So, si Baguio, napansin ko na hindi siya nananalo sa mga botohan. So, parang ganun ba kahina talaga ang suporta ng tao dito kay Baguio. So, nagkakapagtaka lang kasi sa kabila ng galing ni Baguio ay hindi ninyo nakita yun. So, obviously, ang mga pumapalo dito is about sa botohan talaga. And then, si Baguio, isa yan sa mga magaling sa runway challenge. Nakita naman natin kung paano talaga siya rumampa. Yung detalye ng rampa niya talagang masasabi ko, wow! At si Bulacan. Si Bulacan din, hindi din nila napansin yung galing ni Bulacan pagdating sa runway challenge na talaga naman, oh, ang ganda-ganda doon ni Bulacan kung titingnan mo. Either Pampanga. Si Pampanga, I love yung execution niya doon sa runway challenge. Very powerful at nakaka-amaze talaga. And then, isa din sa mga nakita din natin, syempre si Ahtisa Manalo, kung saan palo naman dito sa runway challenge. And kita nyo naman talaga na detalyado din talaga yung mga hakbang ni Ahtisa Manalo dito sa runway challenge na ginanap. At isa din sa mga nakita ko sa runway challenge na masasabi ko din magaling ay si Miss Australia. Di ba? Si Miss Australia, panalo din yung galawan niya. But sa mga tao, syempre, yung choices nila, syempre, nakita natin kung sino yung madami talagang followers na bumoto. Si Leyte. Actually, si Leyte, okay din naman yung galawan niya. And then, si Florida. So, congratulations dahil nakalusot sila sa botohan. Si Alexi ba sa Runway Challenge ay talagang palong-palo ba talaga yung runway niya doon? To be honest, so-so siya. Para sa akin, okay. Hindi ganun ka-bongga, pero masasabi ko naman, lumalaban din. And, ayun, so nakakalungkot doon sa mga deserve talaga na dapat mapunta dito. But it's okay. Kasi sabi ng ganon, syempre, it's a voting system. So, syempre, sa botohan ay wala tayong magagawa. So, para sa akin, I think si Iloilo at saka si Quezon Province ang consistent talaga pagdating sa suporta ng tao, lalo na dito sa botohan. Imagine mo sa lahat ng challenge, talagang nakalusot talaga si Iloilo at saka si Ahtisa Manalo sa Quezon Province. So, sobrang nakakatuwa yung suporta sa kanila ng tao. But, ang tanong, Mama Sam, papasok ba talaga sila sa semifinals? To be honest, hindi nila kailangan ng boto para makapasok sa semifinals kasi feeling ko naman yung performance ng dalawang kandidatang to Lalo na siguro sa prelim ay talagang makakalusot sila ng bonggang-bongga. So, sa lahat ng challenge, parang okay. So, nandiyan sila. And then, I think sa challenge, pwede pumasok sa semifinal si Quirino kasi nakadalawang beses na siya sa pumapalo sa botohan, and either si Hawaii. Si Hawaii, kung di ako nagkakamali, tatlo o dalawa. So, yon. So, oo, dalawa. So, para sa akin, bongga yan. Kasi, di ba, parang dito, may chance yung iba na makalusot. More than piliin itong si Iloilo at saka si Quezon City. Kasi matik na tong dalawang to eh. So, parang itong si Hawaii, so medyo kailangan niya talaga ng suporta para makapasok sa semifinals. Kasi hindi natin alam sa sobrang dami na magagaling. But feeling ko, pasok si Hawaii at saka si Iloilo because sa voting system na to. So, yon, hindi man sila ang nanguna, pero nagiging consistent kasi sila na nakakalusot. Kaya, yun yung nakikita ko na possible na mangyari kay Hawaii at kay Quirino. And then, tignan natin, sabi ng ganon, possible ba na talagang mag-last two standing na dito si Iloilo at saka si Quezon Province? To be honest, dahil sa nakikita naman natin talagang lakas nila sa performance, and I think yes, possible na mangyari yon. At hindi din nakakapagtaka kung silang dalawa ang maiwan sa dulo ng competition. But tignan natin kung ano ang mangyayari sa kanila sa coronation night. So nakaka-excite, no, kung isipin mo. But good luck and congratulations kay Quezon Province at saka kay Iloilo City. So, ngayon pa lang masasabi ko, mabuhay. O, di ba? And then, eto na nga. So, kahapon nagkaroon din sa Arate, di ba? Arate Tagaytay ng mga interview dito sa kandidata sa Miss Universe Philippines. Nagkaroon ng game or ng event para sa kanilang Q&A. So, syempre, sabi nga nila, Mama Sam, magbigay ka ng mga kandidata na masasabi mo talagang magaling at malakas pagdating sa Q&A. So, ako para sa akin, pasok sa listahan ko dyan si Cavite. Si Cavite kasi talagang panalo siya pagdating sa Q&A. Yung kumpiyansa niya sa sarili niya talagang kitang-kita natin at mapapawaw ka talaga sa kanya ng bonggang-bongga. So, sobrang natuwa ako sa ipinakita niya kung paano siya kakumpiyansa sa sarili niya in terms of doon sa com skills, di ba? So, winner. So, para sa akin, may laban. So, si Cavite nakikita ko, okay. And then, next is, sino ba? I think, si Cainta. Si Cainta, aminin man natin o hindi, talagang, alam mo, kumpiyansa siya sa sarili niya. <laughs> Pero kasi si Cainta, medyo nawo-worry lang ako sa mga sagutan ni Cainta. Masyadong madrama, masyadong pabulak ba. So sana medyo bawas-bawasan lang niyang konti. Kumbaga parang straightforward, mas bongga.
And I think si Kyla Carter ng Northern California, in fairness, impressive din talaga kung paano mag-deliver ng sagot itong si Kyla Carter. And nakita ko talaga na yung sincerity at yung deep ba niya na, sa pagkatao niya, lalo kong naramdaman doon kung paano siya sumagot talaga sa com skills. Yung tipong yung kumpiyansa, hindi siya natatakot. And then, sa mga nakaano doon, syempre si Taguig. Isa din si Taguig sa masasabi ko, wow, grabe si Taguig, the way kung paano siya magsalita. And nakita naman natin na talagang yung delivery niya sa mga sagot niya ay easy-easy lang sa kanya. So, sobrang simple, kalmado, at saka talagang, alam mo yun, swak sa question yung mga sagutan niya. So, nakaka-proud. And then, I think Cebu. Si Cebu, sobrang na-impress ako kay Cebu. Talagang masasabi ko ay panalo. Panalo sumagot si Cebu at alam mo yun, handang-handa siya. At yung kumpiyansa niya sa sarili niya, hindi yung tipong sasabihin mo kakabahan siya. Kahit mauna na siya, ay caring-carry niya. And then United Kingdom. Si United Kingdom, ganun na ganun din yung kumpiyansa na ibinibigay niya katulad ng ibang kandidata. At malalim yung opinion na ipinapahayag niya. At sobrang natuwa ako dahil sobrang winner talaga siya pagdating sa com skills. At sino pa ba? Bukod doon sa kanila, ayun yung mga nag-remark kasi sa akin. Actually, ang mga nag-remark sa akin ay si Cebu, Taguig, Kyla Carter, Northern California, si United Kingdom, and then, of course, Iloilo. Si Iloilo, ayun. So, sobrang hindi naman ako magtataka kung bakit siya ang nanalo dito. Siyempre, bukod doon sa talagang magaling talaga si Iloilo sa com skills, siyempre, nandoon din na sabihin na natin na magandang regalo to sa kanya para sa kanyang graduation. At ako masasabi ko, hindi lang yun dahil sa graduation niya kaya naibigay sa kanya, kundi dahil talagang magaling at malalim talaga siya magbigay ng pahayag niya tungkol sa opinion niya sa tinatanong sa kanya. So, good luck, di ba? And congratulations. Pero para sa akin, sa totoo lang, mas nagustuhan ko talaga yung sagutan ni Ahtisa Manalo. Sobrang direct to the point yung mga sinasabi niya, wala nang paikot-ikot, as straightforward doon sa gusto niyang sabihin. At on point talaga yung bawat paliwanag niya at natutuwa ako. So parang lahat makaka-relate doon sa sinasabi niya, lalo na yung mga ganitong issue. So para sa akin si Ahtisa, dito mo masusubukan na talagang, okay, kaya ni Ahtisa talaga masungkit yung corona. So para sa akin, siguro si Ahtisa is a destiny na lang ang naghihintay sa kanya para sa corona ng Miss Universe. Kung sa kanya to, sa kanya to, kung hindi, hindi. So yon. So malinaw na ipinapakita dito ni Ahtisa Manalo yung kanyang pagiging kompleto bilang isang kandidata ng Miss Universe Philippines. And good luck kay Ahtisa. At saka syempre kay Iloilo din. Magaling din talaga. So dito sa laban na to, gusto ko talaga si Cebu, si Kyla Carter, si Taguig, si Iloilo, and of course, si Quezon Province. So sila yung talagang remarkable, yung top talaga sa akin. So yon. So good luck. And ngayon pa lang talagang exciting na ang Miss Universe Philippines kasi dito nakita natin kung paano talaga magbigay ng pahayag yung mga kandidata. Yun doon naman kay Pampanga, kudos naman kay Pampanga. So in fairness sa kanya, nasagot naman niya yung question pero ang hirap ng tanong sa kanya. Pero nakita naman natin kung paano siya lumaban. So siguro kailangan lang maghanda ni Pampanga sa mga susunod pang mga tanungan para mas ma-express niyang maigi kung ano yung gusto niyang sabihin na walang pag-aalinlangan. Diba? So yun. So laban ng Pampanga, kaya mo yan. So yun. So sa lahat ng mga nagkukumpit dito, talagang masasabi ko lahat naman sila ay magaling, lahat naman sila may ibubuga talaga. But syempre, tingnan natin kung ano yung ipapakita nila sa Coronation Night at sa prelim, lalo na yung prelim talaga. So malapit na, 10 days na lang guys, malalaman na natin. Pero syempre bago tayo pumunta doon sa 10 days na yon, so hintayin na muna natin kung ano pa yung mga eksenang magaganap dito sa mga kandidata ng Miss Universe Philippines for 2024. So yon, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun guys, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys!